Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Siya nga po pala mga idol, meron po tayong bagong channel, ang Paltog T V. Hinihiling ko po muli ang inyong suporta mga idol at mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw.
Excuse me po. Ah, ate, pili ka number one to ten.
one to ten.
three? Meron kang three pesos.
Para saan yung isang libo?
Thank you po. Kuya, excuse me po. Ah, pili ka number one to ten.
Uy, pera na.
ten?
Ah, siniguro niya eh.
Meron kang ten pesos.
Akala siguro sampu libo rin bibigay.
Thank you, boss.
Saya, saya sebuah, saya oh saya saya saya, saya sebuah.
Hmm. Huh? Oh, yeah. Oh, oh yeah. Translation niya. Uy. Pambog niya. May perfume. Uy. <laughs> Ba't naman pa eh, may palik pa? Uy. May mga multo. Yay.
Sorry, sorry.
Nagtakbuhan yung mga multo. Natakot masagasaan. Ba't na ba kasi dyan kayo naglaro?
Bem de achar um pé de laranja aqui na roça, vocês sabem, né? É mel. Que toda laranja que a gente acha é mel.
Nabutas tuloy.
Prova aí pra ver se é boa.
Anong email daw? Patikim niya.
Tá doce? É mel. É mel. É? Não.
<laughs> Tamis na.
É boa.
Niya.
Anong ketchup ang wala?
Ano? Ketchup. Ang walang. Ano yan?
Magaling. Anong ketchup ang wala ka? Eh di,
Papa daw. <laughs> Hmm. <laughs> Nabuhat na. Ano yung tawag dyan? Limutan ko. <laughs> Yung bagong shoes mo kaso.
Sabi mo iba kang alam.
Parang may mali. Wow! Ganda ng sapatos. Kaso may mali daw. May tae!
Oh, sorry.
Ha? Bakit yung tumae? Utot pa talaga. Andun pa talaga sa tabi ng mga... Ay na lang. Uy. Pa-cake pa. Papa lang. Inipan na. Mga hindi namang halatang nagmamadali si tatay. Uy!
Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato.
Nasalo lahat. Huh.
Halos lahat ng candy na salo niya. Ha. Siya lang yung matandang sumali dun eh. Uy, madulas. Teknik para makayakap.
Sige, sige. Okay ka lang po. Sige, sige. Tayo mo.
Lalaki yung tumulong. Kala ko babae yung tutulong eh. Buti na lang. At lalaki yung tumulong.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ano yung trip yan, idol?
Go.
Mm.
Uh, guys, it's not coming off.
It's not coming off daw.
What do you mean it's not coming off?
Eh, paano na lang siya?
Bájate, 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 bájate. Se va a caer, se va a caer, se va a caer.
Ah. Ito rin.
Se cayó. Fíjate.
¿Qué pasó?
Talo!
Ay, gusto rin masubukan eh.
La niña.
¿Cuál niño?
Sorry, sorry.
Oh, sa mga lalaki dyan, huwag niyo yung iibigin. Sinusubuan pa ng kanyang ina.
Si ate naman eh. May nawakan kasing laruan. Kaya nagpasubo muna. <clears throat> Kawawa na. Wala, nahimik pa naman si kuya. Ritual. Ayan, may manggil tam teman. Uy. Narinig niya eh. Imbis na nakalimutan niya muna maglaro eh. Pinaalala. Ha. Oh, wag ka. Maliit lang ako pero. Ah, sige ka. <laughs> Mapatumba ka niyan.
Oh, I'm a ticker too.
Hmm. Wrong place. Wrong, wrong timing.
Don't want peace. I want problems always.
Wala ka.
God have
<laughs> Akala papaliparin na yung motor. Ha? Ano ginagawa mo dito? Wala ka. Ah, sorry po, nagkamali lang. <laughs> Ay, lala. Kaya akala niya doon na <clears throat> maligayang pagbabalik. Ay, loko-loko.
Sorry, sorry.
<laughs> Ginawa mo naman parang kabaw. Tawa lang, idol. Walang kasamang. Yung nangangati ka na sa kakamoy ng kawawa naman.
Ah, sumobra ata, idol. Nako. Bis na ayusin niya. Papalitan niya na lang. <laughs> Oh, basag na eh. Uy, laki. Mukhang mabigat pa. Hindi kinaya kahoy. Uy, cute naman ng baby. <laughs> Pati yung nanay, pinisil-pisil din.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Ang ganda ng smile ni ate. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo. Uy, laki. Mukhang mabigat pa. Hindi kinaya.